Magandang umaga po, Senyor Presidente.
Ha? Sino na aksidente?
Okay, sige. Ma'am, kita! What?
Eh.
Talaga?
John John! Goliath! Jenny! David! Stand up!
Sir, pwede na ba kami makauwi?
Hindi, pare!
Eh, hirap na hirap na kami.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Aray ko.
Hoy, kayo dalawa! Hoy! Magbalik kayo dito! Hoy! Hoy!
Ano ko ngayon, ha?
Lagyan ka! Bastos ka! Magbalik ka rito!
Mariko, magandang umaga po, Senyor Presidente.
Ha? Sino na aksidente?
Ah, wala. Wala ho. Ang sabi ho namin, magandang umaga po, Senyor Aksidente. Ay, Presidente pala. Eh, tigil ka.
Lilinawan niyo sinasabi niyo. Alam niyo namang malabo mata ko eh.
Yeah. Talagang bingi. Hindi lang Anong bingi? Super bingi. Ano naman to? Hindi ko maintindihan.
Hi!
Hi!
Uy!
Hello! Apple! Hi, Apple! You're late! Paano pa ko nahanap sa inyo kagabi? It's okay.
Teka muna. Sila Junjun tsaka sila A J.
Malay ko.
Nauna na sa amin eh. Darating na yun.
Hi!
Good morning, Mister President.
Suspinde! Huwag kayong mag-alala. Hindi ko kayo sinususpinde.
Okay.
Okay.
Ukoy? May dala kayong ukoy para sa akin?
Ha?
Eh, sayang. Busog ako eh. Sa inyo na lang. Mas kailangan nyo naman yan eh. Teka muna. Bakit pa kayo nakapara dito? Ba't nagkakandara pa kayo? Ano ba kailangan nyo? May kailangan ba kayo sa akin?
Wala ho. Wala ho. Wala ho.
Eh, ba't kayo nakapara dito? No parking dito. Lagay nyo sa lugar doon.
Sige.
Talaga?
Talaga. Talaga.
Ha? Talaga yan, talaga ba?
Aray ko.
Favorite yun eh. May dala rin kayo?
Eh.
Kung sayang ano. Sa susunod ah, inyo na rin yun.
Oo, oo. Ay!
Walang yan.
Oh, sus!
Kayo talaga, oh. Puro kayo gimmick. Tingnan niyo nangyari sa inyo.
Well, wala naman na disgrasya.
Ah, Junjun.
Hmm?
Pwede na ba ako maging member ng Teacher's Enemy?
Jojo, masyado kang bata.
Kapag nagkaroon ka na ng eksperyensya.
Tama yun. Saka na lang kita papasok.
Jojo, sa amin ka na lang sumama.
Ayoko sa inyo.
Huwag kang sasama sa mga yan, mga antipathic yan eh. Mga Teacher's Enemy one, two, three, four, five.
Eh kayo, mga suso, ha?
Mga sip-sip sa teachers.
Puro teacher's pet!
Mga higop. Ano bang gusto ninyo, ha?
Ano? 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 Walang awayan dito, okay? Magkaklase tayo eh! Ah, oo nga. Kayo pumunta kayo sa pwesto niyo. Dali! Punta na kayo doon! Kayo! Alis! Ikaw, umalis ka na rin! Alis na!
Kuya! Ah! Ah!
Wala kayo! Kayo! Akala niyo ba hindi ko kayo paalis sa pwestong to? Balik na kayo sa pwesto niyo! Dali!
Na kayo!
Alis na!
Alis na kayo!
At tayo naman, girls, dito tayo sa gitna. Halika na. Ano?
Doon tayo, doon.
Doon tayo, doon, doon.
Doon!
Wait, girls! Sama na rin tayo.
Oo, doon tayo.
Totoo ba itchy powder yan?
Tunay ba talaga yan?
Oo. Gusto yung subukan?
Nga.
Mm.
<laughs> Totoo nga.
Ang kate.
Kate.
Oo na pare, ayos na.
Ano ba gagawin natin?
Hintayin na lang natin pagdating ni Miss Gonzales.
Bye, Miss. Bye. Ayun na, ayun na. Okay.
Okay.
Ah, uh, class, yesterday I gave you five questions about the origin of man. I hope all of you are prepared to answer the questions. Who can describe the lifestyle of the ape?
Mama, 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 mama,
Jerry,
An ape lives in a tree. Correct?
Right, right.
He eats banana.
Right.
Correct? When he's eating, He scratches.
Correct. Right, yeah. John John, Gulaya, why are you behaving that way?
Ah, ma'am, ma'am, eight, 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 eight.
Uy, tignan mo, oh. Okay, class. Number two question.
Ma'am!
Okay, Trixie. Ah, ah,
Ma'am!
What?
Ma'am, kita!
What?
Ikaw talaga? Sobra kayo?
Uy! What's wrong?
Ano?
Ano yung buhay ito? Tubig
Kita, ma'am, oh, walang takip. Talaga kayo?
Excuse me, class.
Ano ba? Saan ba kayo pumunta?
C R, tama ka?
Miss Gonzales!
Ah, yes, sir.
Kembot ka ng kembot dyan.
Ah, Hindi, hindi.
Ano nangyayari sa'yo?
Wala, wala. Ah, kailangan ko lang pumunta sa...
Eh, parang ang Mister Bagsit, uh, uh, anong binabaksuhan mo dyan? Wala ho, sir.
Ay, ang buhay ko.
Para tayong mga unggoy sa ginagawa natin dito.
Baka malaglag pa tayo dito eh.
Nandito pala si A J eh.
Si A J nandyan.
Pambihira naman talaga, oo.
Uy! Ano ginagawa mo dito? Kanina pa?
Hi! Dali, dali! Dalawa na nakita ko.
And what do you think you're doing?
Ah, uh, Call of nature, sir.
And you?
Ganun din, sir. Call of nature.
Uy, uy, sandali, sandali. Ako naman.
Good morning. Quiet! Uh, let us factor the following. Junjun.
Hmm. The answer is twenty-eight x.
You're wrong.
I'm right.
Wrong.
Right, sir.
All right. Go to the blackboard and prove that you're right.
Right away, sir.
Okay?
Hmm.
To prove that you're right, sumulat ka ng pitong thirteen, then you add.
Hmm? Okay, sir.
Hmm. three, six, nine, twelve, fifteen, eighteen, twenty-one. twenty-one, sir.
Okay.
twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. twenty-eight. Hmm.
Quiet! Nagpapatawa ka!
No, sir.
Sit down!
You sit down also, sir. <laughs> Eh, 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 eh.
Quiet! Hmm. Sino ang naglagay nito? John John, Kulayat, Jerry, David, stand up! Talagang matitigas kayo, ha? Kinakalaban niyo kami mga teachers.
Sir, pwede na ba kami makauwi?
Hindi maaari.
Eh, hirap na hirap na kami.
Yan ang bagay sa inyo. Para magkaroon kayo ng leksyon.
Eh, kailan kami uuwi?
thirty minutes pa kayo dyan.
Ha?
Kawawa naman kayo.
Sobra na pagpaparusa sa amin ni Panutsa.
Naninigas na nga yung mga kamay namin dito eh.
That's inhuman! Barbaric! Unchristian! Eh, ginawa kayong parang mga kriminal niyan ah.
Dapat sa panutsang niya, ma-report eh.
Oo. Kailangan malaman to ng presidente.
Anong gagawin namin?
Namin?
Oo.
Sumama kayo sa amin! Dali na!
Tara.
Eh. Oo.
Okay.
Akala ko ba pinarusahan kayo?
Pinarusahan nga kami, naisahan naman namin siya.
Akala ni Panutsa naisahan niya kami pero siya naisahan namin.
Okay?
Tara, tara, tara. Sige na.
Let's go.
Sige na.
Aalis na naman kami. Aalis na naman kami. Yeah.
Halika kayo. Tignan ninyo. Ipakikita ko sa inyo kung anong ginawa ko. Halika. Tignan ninyo. Pinarusahan ko sila para mabigyan ko sila ng leksyon.
Ano parusa ginawa mo?
Nasaan Ha?
Ayun o, tignan nyo. Yan.
Nasaan?
Saan?
Nasaan?
Ayun o.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Aray ko.
Hoy, kayo dalawa! Hoy! Magbalik kayo dito! Hoy! Hoy!
Ano ko ngayon, ha?
Lagyan! Bastos ka! Magbalik kayo dito!
Oh, Yan na.
Nandiyan, nandiyan.
Lapitan mo na.
Eh, ma'am, eh, excuse me po. Eh, kasi po, ma'am, hindi ko maintindihan yung assignment sa Pilipino eh.
Oh. Ah, excuse me, ma'am.
Paano ba
Ah, excuse me.
Eh, ma'am, kasi hindi ko maintindihan yung mga pang-apang-abay.
Tinuro ko na yan sa inyo kanina. Tinuro ko na yan sa inyo kanina.
Hindi ko talaga maintindihan eh. Hindi ko talaga maintindihan eh.
Bakit hindi mo maintindihan? Ang dali-dali naman ng mga inile-lecture ko eh. Hindi ka kasi nakikinig eh.
Paano ba gagawin ko?
Inulit-ulit ko na yan. Kasi ikaw, poor ka sa reading. Pilipit ang dila mo. Dapat sa'yo, magbasa ka ng mga Tagalog comics.
Tulad ng liwayway, ma'am?
Oo, liwayway. Ganun.
Eh, ma'am, yung pang-uri, mga pangatig, eh, puro talaga ako sa Pilipino.
Yung kasi ang hirap eh. Ang dami-daming tanong. Hindi ka kasi nakikinig eh.
Mamo?
Walang hiya ka? Bastos!
Ma'am, hinahanap ko ron eh.
Gusto mo kita sa presidente?
Ma'am, maawa naman kayo. Hinahanap ko ang singkwenta sentimos ko ron eh.
Ano singkwenta? Ano singkwenta sinasabi mo? Ikaw, ikaw ha? Siguro kaya mo ako hinaharang dito? Kunwari, hindi ka nakikinig sa akin?
Naku, hindi ho.
At hindi mo alam kung anong nasa loob ng notebook na yan? Magkakuntsaba kayong dalawa, ha? ha?
Hindi ho, alam ko dyan. Wala akong alam
Ano?
Ma'am, hinahanap ko ang singkwenta ko rito eh.
dyan.
Nawawala eh.
singkwenta, ha?
Oo.
singkwenta. Okay, singkwenta. Oh, eto na ang singkwenta ang hinahanap mo.
Na ano?
Eto. Eto pa.
Miss Gonzales, three point.